Malaking hamon para sa basic sector ang COVID-19 pandemic at mataas na presyo ng bilihin. Ito ang inihayag ni National Anti-Poverty Commission o NAPC Vice Chairperson for Basic Sector Ruperto Alerosa sa Laging Handa Public Briefing. Kaugnay nito sa kanilang mga nakalatag na sectoral assembly ngayong buwan ng Setyembre sa Mindanao at Luzon.
Bagamat sinasabing ang pandemya ay hindi na ganong kalala, pero nandiyan pa rin, kaya nananatili pa rin po yung hamon sa aming mga basic sector. Alam naman natin na ang mas vulnerable talaga sa mga ganitong issue ay ang ating mga mahihirap. Ganon na rin yung patuloy na pagtaas ng mga bilihin natin na sa ngayon ay nakakaapekto, no? Kasi alam natin na yung mga mahihirap ay hindi naman maka-afford sa mga matataas na halaga ng bilihin na yan. Kaya ito pong aming mga usapin nito ay aming kinoconsolidate at amin pong inilalatag sa ating ahensya ng pamahalaan upang ito mabigyan ng solusyon.
Magugunita na kamakailan ay nagsagawa ang NAPC ng Regional Sectoral Assembly sa Visayas kung saan natalakay dito ang dalawang bagay na kabilang sa kanilang mga tinututukan, ang pagpapaliwanag ng Magna Carta for the Poor at pagbuo ng National Poverty Reduction Plan. Samantala, gumagawa na rin ayon kay Alerosa ng hakbang ang NAPC upang maisakatuparan ang hangarin ng Pangulong Bongbong Marcos na mapababa ang poverty rate ng bansa.
Bumuo kami ng counterpart sa regional level. Meron na po kaming Regional Basic Sector Coordinating Council at patuloy po naming ino-organize ang mga basic sector para magkaroon naman ng Local Basic Sector Coordinating Council mula sa probinsya hanggang sa barangay upang sila ay maging bahagi ng mga pag-uusap, ng mga paghanap ng solusyon, pagbabahagi ng kanilang kalagayan upang maiparating sa ating pamahalaan. Nang sa ganung pong paraan ay malaman natin ang ating maaaring interbensyon ng ating pamahalaan at ito po ay i-recommenda natin sa ating pong Pangulo at sa ating mga ahensya ng pamahalaan hanggang sa lokal na pamahalaan po.
Magugunita na sa isinagawang survey ng Social Weather Station noong June 28 hanggang July 1, 2023, 45% ng mga pamilyang Pilipino ang nagsabi na sila ay mahirap. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Regine Eco, SMNI News.